Wat hè?
Komen zelfs, hè?
Oh.
Ja.
Oh, oh, oh. Au, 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 au. Au, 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 au.
Bye-bye! Iuwi na namin ito.
Hello everyone! Happy Easter sa lahat-lahat! Bumisita rin kami sa aming apo. Nag-iisang apo. Nakakamiss talaga ang may baby.
Mooi weer.
Oh, busy, busy.
Wow.
Today was de dag dubbel betaald.
Nee.
Ik kan oma. Ik kan oma. Ja.
Ik kan het niet laten.
Ja. Waar is mijn grote schat?
Gusto ko talagang bahay, guys, may terrace. Yung ganitong bahay, may matatanaw ka sa labas. At lalo na sa gabi, magkape-kape ka. Ganitong bahay, hindi nakakaboring. At kapag summer, pwede ka mag-barbecue dito sa terrace, guys. Ganito yung ginagawa nila. At kami ay pauwi na sa bahay. Ang asawa ko at ang kanyang nanay, ang aking biyenan. Weekly kami nagbibisita dito, guys.
Patrick!
Dito na kami sa bahay at luto serye na naman. Namiss ko mag-adobo, adobo na may sabaw konti. Ang mag-ama ko ay fries sa kanila, guys, at ito naman ang sa akin. Pangmalakasang rice is life talaga. Kanya-kanya naman tayong luto ng adobo, guys. Sa akin may konting sabaw lang. Hindi pa kasi luto ang rice, kaya tikman muna natin. At ang lambot. Gusto ko talaga may fats. Ayoko sa meat na puro laman lang. Pasensya na sa mga hindi kumakain ng may taba. Kanya-kanya tayo ng hilig, guys. At ako lang din nakakain nito, guys. Ayaw ng mag-ama ko, hindi sila mahilig sa ganitong luto. Ang anak ko kumakain siya ng adobo kapag yung dried adobo, tuyong adobo, ang pagkaluto, nagmamantika. At dahil Easter Sunday, ito guys, egg ham. At kasama namin sa bahay ang aking biyanan. Fries sa kanila. Belgian fries. Masarap naman ang Belgian fries, syempre. Pero Asian food pa rin. Filipino food pa rin talaga ang gustong-gusto ko i-partner. <laughs> Tumitikim naman ako nito, guys. Pero hindi ako nabubusog. Sila nabubusog sila sa ganitong ulam. Ako hindi. Parang feel ko merienda naman ito ay.
Hi guys, maglalakad kami. Maganda kasi yung panahon. Lakad kami ng aso. Pa yung anak ko. Naka-pajama pa yung anak ko, guys. Okay lang yan. Kanina kasi umaga maano. Malamig at maulan.
May delivery. May delivery. Dito na. Meet of duty. Here. Here, Tantan. Ganda ng panahon. Kanina, ang pangit-pangit ng panahon. Yung wandalin, Tantan. Follow you. I follow you. Come cute. O, diba? Ang tingkad ng araw. Hira. Wandalin. Walking, walking, exercise. Medyo malamig pa rin naman ng hangin. Pero nag-short-short na ko ay. Watch out. Sliding. Diba? Ang ganda. Ah, may delivery. Ah, cute-cute naman eh. Hi, Manson. Hi, aking anak. Cute. Slowly. Wait a moment. Wait. May delivery. Wala namang delivery. Akala ko meron. Wala naman. Nothing. Kulit naman to, eh. Vlog-vlog tayo ay. Subscribe naman guys, oh. <laughs> Ang ganda kasi maglakad dito pag maganda yung panahon. Buti gumanda ang panahon. Airplane. See you soon, Philippines. Uwi kami sa Pilipinas, guys, sa July. Sana maganda ang panahon at okay ang lahat. Babalik kami dito na masaya, syempre. Namiss ko ang pamilya ko sa Pilipinas, mga pagkain, Philippine food, dahil ang daming wala dito. Yung mga Philippine food, ang daming wala dito ha. Dito ka. Meron man, pero nako naman. <laughs> Grabe ka mahal. Kahit mga gulay lang yan guys, ang mamahal dito. Mga, siyempre export na, ganun talaga. Pati mga ang bangus. Gusto ko ang bangus, mahal-mahal din. Dami talagang wala. Nagustuhan ko sa Pilipinas yung mga fresh na isda. Fresh kong isda na mabili mo sa talipapa. Yun talaga yung gusto-gusto ko guys. Dito. Sa freezer mo na makukuha. Pula na yung mata. Isdang pula ang mata. <laughs> Say, hi guys. Hi. Nahiya man si Dudong ko ay.
What?
Sige, hi guys.
Yeah, I think.
Ah, okay. Thank you.
What?
Say thank you. Hi guys. Ano?
I don't say.
Ah, okay. Sige, salamat.
Salamat.
Salamat daw guys.
Kadudong, lakad-lakad tayo hanggang doon, oh. Gusto ko. Dito ka. Lakad tayo hanggang doon. Iwan ba kita? Iwan ko ba ito? Tantanik kaya. Dito ka. Pilipina ang gusto masawa to, guys. Pilipina ang gusto niya. Okay lang, kahit Belgian man o Pilipina. Basta babaeng may takot sa Diyos. At talagang mahal ang anak ko. Eh, siyempre, mahal din ang anak ko. Ganun lang naman yun. Hindi ko kailangan ng mayaman na mayaman. Basta may mga trabaho lang silang matino. At buhay na buhay sila sa buhay nila. Ang ba, pangarap ng isang ina. Tagumpay ba? Here, Tantan, we wandelin tot daro. Gusto ko pa iwan ito. Ang kulit. Cute. Ang kulit kasi. Ano ng panahon? Kanina maulan. Malamig. Nag-short-short naman ko eh. Tantan, can you Dingis mama. Oh, hold this. Hold this. Yeah, like that. Ah. Laat na like that. Langzaam maar niet zo. Like that. Aking taga-video. Diba? Hi. Langzaam, okay. Langzaam. Ananas. Check the ananas daar. <laughs> Hoeveel ananas? Pinya. Go. Ay, Tantan, kapot ako ito. Kapot ah. Okay. Thank you for helping Mama. Come here, Tantan. Here. We are together with you. One, two, three. Renovation. Ay, <laughs> hindi na masabing renovation. Talagang palitan talaga lahat. Sinira yung bahay, guys. Sirang-sira. Small ah, when is kaput makin. Yung sinira ng liit pala niya sa loob. Pero parang ang laki nung buo pa siya, guys. Parang ang laki. Oh, may hagdanan. There's a trap. No, there's a trap ah. Standard ah, there's a moto. Ay, ganun pala yun. This is klein. Kleine huisje. So, motor, motor, motor ang kapitbahay. Tahimik masyado dito, guys. Ay, walang marites. Stress na no marites here. Say no marites here. <laughs> Tayo lang yung marites. Ay, cute, cute man. Ang ganda ng mga flower. Flowers. Isang flowers. Isang kulay lang pala. Diba? Ganda ng tingkad ng araw.
Bye-bye. Love you.